Hello guys, at ito meron tayo ngayon uh, ginagawa na naman ano, mic. Ayan. I-check natin yung kanyang cord kung walang putol. Ayan, at okay naman. Kabila. Ayan, okay din yung kabila. Negative positive niya na ano, line. Okay. Wala tayong problema dito sa cord niya, sa cord. Ayan, at panay ang paubok. Ayan, dito na tayo sa may niya. Tingnan natin, no? Tingnan natin kung okay dito. Punta doon na may pick-up coil. Ayan, negative positive lang lang naman ito. Tingnan natin kung may continuity. Papunta doon sa taas. Ayan, at uh, humigop muna. Ayan, at uh, tanggalin muna natin yung mga maliliit na tornilyo dito. Wala kasi continuity. At papalitan na rin natin ng pick-up oil ito. Medyo ano na yung pick-up oil niya. Damage na rin. Ito yung mga gamit ng mga mag-iinom kaya lagi sira. <laughs> Ayan ang mga gagawa ng lasing. Kuha lang tayo ng maliit-liit na pilit. Yan, kinukuha lang natin doon sa may labas. May labas na may loob pala.
Ayan, at tagal. Tagal natin makita yung ating maliit na uh, Philip. Ayan na. Yan, tanggalin lang natin yung maliliit na Philip screw nito. At tatanggalin na rin natin yung pabigat nito sa loob. Mas delikado pa yung may ganyan pabigat kasi once mabagsak, malaki ang damage ng mic. Nilalagyan nila ng pabigat nito, nilalagyan pa ng uh, simento sa loob. Tanggalin natin yan. Yung iba tuwan-tuwa dito sa mic na ganito, may mabigat daw, kaya original, mabigat. Hindi nila alam, may simento lang nasa loob. Original daw, original dahil may pabigat eh. Mabigat ang loob nito at uh, ano, original eh. Hindi nila alam, may simento lang nasa loob. Wala namang kinalaman yan sa tunog. Pag maganda ang uh, pick up na ilagay mo dito, magandang tunog yan. Tama yung kanyang uh, coil. Maganda ang tunog ng mic. Ayan. Pukpok natin, matanggal natin yung elemento na yan. Nakadikit. Nakaragbi pa pa sa loob.
Ako'y gumagawa ng mga ganito, talaga natanggal ko na yan. Pala lang yan eh.
Mhm.
Itong mga ito pala ay nakarekta na, nakarekta na siya. Wala na, hindi na gumagana yung mga switch. Nagre-rekta na nila to. Kaya tingnan natin kung bakit walang continuity ito. Ayan, at uh, medyo naghigop na naman. Ayan, at medyo tinago natin kung paano matatanggal yung simento. Ayan. At ayan na guys. Tanggal na natin yung cover ng switch. Ayan.
Tama ka, bossing. Iba nga yung pakiramdam ko.
Sumabay ka sa ganda ka lang. Sumablay din.
At pwede na natin siya lagyan ng
Uy!
ibang coil. Tingnan natin ito mga coil ng platinum. Maganda ang tunog nito. Sira na yung kanyang coil.
Babawi, babawi, bossing. Babawi ka! Babawi!
Kaya ito ang kunin natin. Lagay natin yon sa platinum.
Ang card mo ngayon ay nine.
Hindi na ito ginagamit sa platinum na ito.
Ulitin natin yung five thousand.
Pero napakaganda ng tunog nito. Subukan ko na itong ganitong coil.
Ano sa tingin mo ang next card? Pataas o pababa?
Pababa! Isipan mo, Ate Rosel. Six, eight, nine. Di mo matanaw, bossing, kasi hindi nasa loob.
Parang bumababa na.
Bossing, umpisa pa lang. Fresh pa lang po.
Ayan.
Fresh pa. Uy, last time na to.
Pwede na natin siyang mounting dito.
Pababa! Pababa!
Pababa na ba yan? Ay isa, patingin!
Tayo hindi pa masyado nakakapagawa dahil tayo ay galing sa trangkaso.
Yeah, Ate Rosel!
Inuubo-ubo pa tayo. Ayan. Nakakabit natin yan.
Busog ka na, bossing. Puro french fries na ulit mo.
Meron ka na fifty thousand pesos. Alam mo, pwede magdoble yan.
Ayan.
Last card na to. Kapag tama ka dito sa last card, doble ang pera mo, magiging thirty thousand pesos.
Pwede natin itong testingin.
Wow! Wow!
Pag nagkamali, kalahati lang, seven thousand five hundred. Okay? Ang card mo ay three. Pineapple. Ano sa tingin mo ang next card? Pataas o pababa?
Ayan, at mayroon siyang reading na point six. point six ang reading niya. Hindi ko na pinakita sa inyo. Uh,
Pataas daw.
wala namang magkakap ng ano, camera.
At nandyan na ang swerte niya. King Queens.
Pwede na natin siyang patugtugin, patugtugin, patugtugin dito sa ating uh, Bluetooth speaker.
Hello, hello.
Yun, at medyo nagkulo siya dito sa may puwit.
Hello, hello. Hello, mic test. Hello, hello, mic test.
Medyo kumukulo siya dito.
Hello, mic test. Hello, mic test.
Maluwag yung socket.
Hello, mic test. Hello, mic test.
Ayan, maluwag yung socket niya.
Hello, hello, hello.
Hmm? Kaya ang gagawin natin dyan ay susungkitin natin yon para humigpit. Ayan. At kuha lang tayo ng maliit na flat screw. May flat screw tayo dito na maliit. Saka natin pahigpitin yung
Malu ay.
kanyang ano, socket sa loob dito. Ayan. Ganyan lang, pahigpitin lang natin yan ay lagi lang siguro itong nahahatak pagka ginagamit nila. Dahil na sa inuman nila daw ginagamit. Walang kahilig-hilig sa inom ang may-ari nito. Oras-oras ay natagay. Uh, kung matagal ang atay nito. Ayan. Uh, pwede na natin siyang ibalik.
Hello, hello, mic test. Hello, hello, mic test.
Ayan.
Hello, mic test.
Kahit na uh, ano, talagang diretso ang kanyang tunog.
Hello, mic test. Hello, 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 mic test.
Wala nang putol.
Hello, hello, mic test.
Ayan na. Balik na natin yung cover. At okay na to, pwede na sila mag-inuman uli. <laughs>
Test, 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 mic. Hello, hello, mic test. Test, test, mic. Hello.
Yan, hanggang dito lang guys. Thank you for watching.
Hello, mic test. Hello.